Ayan guys, nandito na naman tayo sa Kasilak Falls. Kasama na naman natin si Norme Garcia, Inday Jenny at ang buong Team Lady Boss.
Suba, mukha sa unggoy saging oy. Yummy. Ha? Nia ana oy. Lami kayo ito ang lami oy.
Bad. Mga avocado. Bad. Avocado.
May agis mo.
Hi! Nagusto mo dira?
Napakasarap talaga tingnan pag ganito yung makikita mo palagi. At kasama pa ang tropa. Agos ng tubig yung maririnig mo.
Hala, isda nilangoy na.
Puntahan natin sila, tingnan natin kung anong ginagawa nila. Dahan-dahan lang tayo, baka mahulog ako. Mahulog na naman ako sa'yo. Oh my God, ayoko na. Tatalon sana ako dito sa baba guys, kaso walang tubig. Ba't dito walang tubig, sa taas meron?
Wala kaming kutsilyo. Kaya tumigam na lang.
Ayan, naamoy ko na, malapit nang maluto. Ang bango.
What you ne, ne, what you ne, ne.
I don't trust nobody, I put up these walls. They just wanna use me as a
Ayan, habang nag-aantay sa pagkain, talon-talon muna si Normie. Ligo-ligo muna. Kasi kanina pa yan siya gusto maligo pagdating namin.
Let's go! Wala akong cellphone. Shit! Wala, cellphone basta! Tara! Tara, dabiate. Matungkad naman.
Tungkad. Lalong naman eh. Wow, lalong kayo dot.
Oo, kami, wait lang. Dili matungkad. Diyan lang sa daw banda.
Lalong man eh, balauman man eh.
Ayan, solong-solo ni Normie ang tubig. Napakalinaw ng tubig, ang ganda. Masarap talaga maligo dito, kaso lang hindi ako marunong lumangoy. San kaya pupunta si Normie? Bakit kaya umalis siya sa tubig? Anong gagawin niya? Uy, Normie, anong gagawin mo? Ba't ka umalis sa tubig? Uy, umakyat pala si Normie doon, oh. Tatalon na naman tong batang to. Sige nga, talon ka. Ready? One, two, three. Go na! Ang tagal naman.
Mga kamay dyan!
Oh, asan kamay niyo? Palakpak! Oh, palakpak! Dali!
Oh, wala kami mga kamay dyan!
Oh, go na mo.
Buti naman, natapos na si Norme naligo. Kakain na kami. Kanina pa ako nagugutom eh.
Let's eat!
Oh, kaya na, yay!
Pray, Mimi!
Remy, alin na me.
Gutom na gutom ang lahat. Kasi naman 2 p.m. na. Magpakabusog tayo kasi maliligo na naman tayo pagkatapos natin kumain. Akala ko maliligo na kami. Kakain pala ng buko si Norme. Kahit saan talaga kami pupunta, hindi talaga nawawala yung buko sa amin. Kasi si Norme, ang hilig na nga sa buko eh. Pag may nakikitang niyog, ayan, buko agad ang tinitira. Ayan, maliligo na kami pero mamaya na ako pagkatapos kong mag-video. Patalon-talon pa si Jenny oh, kahit hindi marunong lumangoy. Porsigido talaga na matuto lumangoy.
Wait lang, wait lang. Wait lang. Mapiang ka! Tanan ba kabalo mo lang, oy? Ano yun? Isa man kabalo mo.
Asa mo mamak dira? Dive, sumata ta kabalo mo lang oy. Dive.